Bumisita dyan sa Mama Mary. Napaka-solid guys ng mga tanawin. Hi mga kalings! Papunta nga pala kami ng Sumilang dyan guys para ipagamot yung pamangkin ni Ali. At itong si Ali, pakyut ng pakyut lang guys. Shout out nga pala kay Kalako. Pakipollow na rin guys ng page ni Kalako. At ayan na guys, malapit na kami sa motor trade at may humarang na tricycle. Ewan ko kung bakit humarang yan. At matagal pa nga pala guys ang biyahe namin dyan dahil hindi pa kami nakakalampas ng release. Dahil papunta pa lang yan guys sa labasan at pumunta lang kami dito sa gas station para magpagas. At nagpatuloy lang kami guys sa pagbiyahe habang si Kalako dito nagkwekwento lang kung paano siya nabangga kanina. Bigla daw kasi guys tumigil yung nasa unahan kaya napapreno lang din siya at sumalpok yung nasa hulihan niya. At kung makakapunta nga pala kayo dito guys sa Calauag, wag na wag niyong kakalimutan bumisita dyan sa Mama Mary. Napaka-solid guys ng mga tanawin dyan. Pagkalampas namin dyan guys, shoutout nga pala kay kuyang nakamotor, ingat sa'yo. Pit na nga pala kami dyan guys sa Sumilang dahil nagsisinyas na ang aking kapatid na kami ay tatabi na. Palagpas pa lang kami guys ng tulay niyan. Wag na wag nyo nga pala guys kakalimutang i-follow yan si mga Kalako. Eto na nga guys, patigil na kami niyan. At ayan na, nakababa na nga pala dyan si Ali at binuhat na lang ang kanyang pamangkin. Pana nga pala kami niyan guys at papunta na kami sa bahay ng manggagamot. At nauuna nga lang pala dyan guys yung mama ni Ali. Hindi na nga pala namin guys na videohan dahil dali-dali na kami at papunta kami sa doktor at baka abutin kami ng cut-off. Mag-aalauna na kasi niyan guys. At hindi na nga pala guys sumama dyan sa amin si Kalako dahil nagpahinga na lang daw siya. Ito naman ako guys, naiwan kasi yung bag ni Rex kaya binalikan namin. At papunta na nga pala kami niyan guys sa doktor. At nandito nga na pala kami guys sa tapat ng Puregold. At kung kayo ay mapupunta dito sa Calauag, ito lang ang palatandaan nyo guys, yung arko na yan. Yan ay sikat na sikat dito guys. At yun nga pala guys ang palatandaan kung malapit na kayo dito sa Calauag. At nandito na nga pala kami guys sa doktor. At kung saan nagtatanong lamang ang ina ni Ali kung puno na ba yung palistahan. At dali-dali lamang kami pumunta dito sa kabila para magmerienda. Binalikan nga lang pala namin guys dyan si tatay dahil nakasalubong namin kanina yung nagtitinda ng merienda. Dali-dali lang guys bumaba dyan si Ali para bumili dahil gutom na gutom na daw siya at hindi pa siya nagtatanghalian. No na rin guys si Kalako, nakrib na rin siya sa lumpia kaya bumili na rin siya. At nakikipagbiroan nga lang pala dyan guys si Ali kung makakatawad ba siya kay tatay. Ang binili nga lang pala dyan guys ni Ali, isang palamig, dalawang Shanghai at isang lumpia. At si Kalako nga pala guys, tatlong lumpia ang binili dahil siya daw ay nagugutom na. At shout out nga pala sa iyo tatay, napakasipag nyo po kahit umiinit. Nagtitinda pa rin po kayo ng merienda. At kung kayo nga pala guys ay taga Calauag, bumili na rin kayo kay tatay. Napaka-solid ng lumpia niya tsaka ng Shanghai niya. Pumasok na nga lang pala kami dito guys sa tricycle para kumain.
At uminom ng juice. Pagkatapos nga namin guys dyan kumain, bumalik na rin pala kami.